Aarangkada na bukas ang pangampanya ng mga kandidato para sa barangay at SK elections. Paalala naman ng Comelec, posibleng patawan ng perpetual disqualification ang sinumang mapatutunayang lumabag sa inilatag nilang mga patakaran. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Matapos ang ilang linggong paghihintay ng mga kandidato, bukas na magsisimula ang campaign period para sa mga kandidato sa October 30, barangay at SK elections. Pero mahigpit na nakabantay ang Comelec sa mga lalabag sa Omnibus Election Code. Kaya ano-ano nga ba ang dapat tandaan ng mga mangangampanya bukas? Base sa paalala ng Comelec, unang dapat tandaan ng mga kandidato ang halaga ng pwede nilang gastusin sa eleksyon. Base sa batas, 5 piso lang kada isang botante ang pwedeng gastusin ng mga kandidato. Sakop na nito ang lahat ng gastusin sa kampanya, kabilang na ang ipapamahagi at ipapaskil na printed materials. Pag lumagpas dito, maaaring pumasok sa kasong overspending sa eleksyon. Sa mga ipapaskil naman na posters, dapat nasusunod ang tamang sukat. Bawal din ang pagpaskil sa mga government-owned na lugar at kapag nasa pribadong lugar, pwede basta may pahintulot.
Sumusulong na ang deployment ng ating mga balota, kasama na po ang mga election returns, pati na rin po yung indelible ink natin. Matatapos po ang aming pag-ship at deployment ng mga ito by October 20 at ang pinakahuli po ang pagpapadala namin ay ang National Capital Region dahil pinakamalapit. Magsisimula sa ating mga leaflets or flyers, polyetos na hindi dapat lalaki sa 8.5 by 14 inches. Yung pong ating mga posters ay hindi dapat lalampas sa sukat ng 2 feet by 3 feet. At yun naman pong ating mga banners or streamers na gagamitin sa mga rallies, motorcades, headquarters, hindi dapat lalampas sa 3 feet by 8 feet. Nakapaskil na rin po sa aming official Facebook page, pati na rin po sa Comelec website, ang mga common poster area. Kasi po dapat po dalawa yung titingnan lagi dito. Compliance po sa sukat at ikalawa yung paglalagyan. Ang pwede lamang po kasing dinesignate nating common poster area, mga pampublikong lugar na itinalaga bilang kung saan talaga magkakabit.
Sa pag-iikot ng mga kandidato, pwede ang motorcade. Pwede rin na nakasuot ng t-shirt at cap ang mga kandidato na may muka o pangalan nila. Pero bawal mamahagi ng ballpen, t-shirt, cap o kahit ano pang campaign materials. Ang pwede lang ay flyers. Kapag lumabag naman dito, maaari ding makasuhan ng vote buying. Kung sino man ang makakita ng mga ganitong uri ng paglabag, maaaring magsumbong sa Task Force EPAL ng Comelec para gumulong ang reklamo. Di man agad kaso ang haharapin, pero posibleng madiskwalipika ang isang kandidato kapag lumabag sa mga tuntunin ng Comelec.
Hindi po kinakailangan, Ma'am Niña, Usec Edu, na kailangan ay formal na complaint pa. Ibigay lang saan nakita ito, sinong involved dito, saan nilagay, kailan matatagpuan. Comelec po, gaya nung dati, ang kukuha ng ebidensya, Comelec po ang magpapadala ng show cause order, Comelec po ang magsasampa ng kaso kung kinakailangan. Kung mabotohan man sila, ide-declare po namin na stray votes ito. At kung ang desisyon po ay umabot na tapos ng halalan, maaring manalo sila at makaupo. Sabi ko nga po nung nakaraan, governor, vice governor, mga mayor, napapababa po ng Comelec, lalo po namin kayang pababain sila sa pwesto.
Sa October 20 at 27 naman, mambabaklas ang Comelec ng mga posters Na hindi sumusunod sa tuntunin ng Comelec. Paalala lang sa mga kandidato, huwag na subukan pang lumabag dahil pwedeng mauwi sa perpetual disqualification o habang buhay na hindi makatakbo ang isang kandidato. Samantala, sa pamamahagi naman ng mga balota, tapos na ang Comelec sa distribution sa limang rehiyon. Nagsimula na rin ang pamamahagi sa Region 4A at sa susunod ay sa National Capital Region. Sabi ng Comelec, positibo sila na matatapos ang pamamahagi ng mga balota sa October 20. Luisa Erispe para sa Bayan.